Ang sabi mo kay Lola, Happy Valentine's. Sabi mo si Lola.
Lola. Lola.
Happy Valentine's.
Sinabihan ko naman sila na masyado nila akong inaano.
Ma!
Uy! What is this?
Happy Valentine's. Sabi mo kay Mama.
Ay, thank you very much.
Oh, kiss Mama, kiss.
Okay. Oh. Oh.
Pakita mo daw ma ang kanyang gift sa'yo.
Ay, thank you very much na po dito sa Valentine's flower mo with butterfly. Yeah, Mabuti ka, naalala mo pa ako. Samantalang iba, walang nakaalala. Eh, o, di ba?
Sad girl ka naman.
Thank you, thank you very much nito. Ayan, binigay ng anak ko, si Coco, at saka sa apo ko nga si Charlie. Ayan, kaya lang mahiyain yung aking apo, ayaw humarap sa camera eh. <laughs> Ayan, thank you very much sa flower na to. Ito ay symbols ng pagmamahal niyo sa akin. Thank you very much sa pagmamahal niyo sa akin. Sana habang buhay. Hi! Happy Valentine's sa inyong dalawa at sa lahat. Thank you very much.